Patuloy na gumugulong ngayon sa Senado ang talakayan tungkol sa RH Bill. At para bigyan tayo ng pinakahuling update, makakausap natin live via phone patch si Bianca Piedad. Bianca?
Mariin ngang sinabi ni Senadora Pia Cayetano na lumang strategy na sa politika ang delaying tactics na dinadaanan ngayon ng usapin tungkol sa Reproductive Health Bill o RH Bill. Sinabi ng senador na ang suhestyon na ipagpaliban muna ang usapin sa RH Bill ay malinaw na pagpapahaba lamang ng delay at pagpapakita lang daw ng irresponsibilidad. Kinukondisyon lang umano ng iba na isipin ng publiko na wala ng panahon pa upang tapusin ang RH Bill kasi sususpendihin na ito hanggang June 2013. Nilinaw pa ng senador na kailangan na lamang ng ilang araw ng sesyon para sa period of amendments. Pero maliban dito ay wala nang kinakailangan pa para tuluyan na itong maisabatas. Samantala, tinutulan naman ni Senador Tito Sotto ang claim ni Senadora Cayetano. Ayon kay Senador Sotto, kung ang regular bills o local bills nga ay natatagalan ng mapagkasunduan, lalo't higit na daw itong kontrobersyal na panukalang batas, gaya ng RH Bill na kasalukuyang naghahati sa pananaw ng bansa sa ngayon. Hindi umano kailangan apurahin ito dahil ang dapat ay pag-usapan itong mabuti. Itinanggi rin ng senador ang tungkol sa delaying tactics na sinasabi ni Senadora Pia Cayetano dahil kung ito umano ang gusto nila, simula pa lang ay hindi na ito pinaabot pa na talakayin sa kapulungan. Kirby?
Maraming salamat, Bianca Piedad.